Okay. Oh, hi na, hi na, hi na. Oh. Ang dami ng mga riders, mga master. Nakita nyo naman yan, oh. Okay, chill, chill lang tayo ngayon, ha. Kasi ano, chill lang tayo, chill. Let's go. Tara na. So ayan, akit na po kami. Ah, tayo po ay magchi-chill lang. Sana wag kang ano. Yan, oh. Okay, let's go, let's go, let's go. Tara na. Yan, kasama ko si Boss Val Vlog. Good morning po. Ayan, balikot ang ano natin. Hindi naman tayo papatakbo ng matulin. Anong nakakonekta dito eh sa manubela. Ayan oh. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayos yun ah. Ang tulin niya eh. Wow. Sila ba yun? Parang kailangan natin gumilid ah. Kasi ang daming matutulin ah. Hindi naman tayo makapagpatakbo ng matulin mga master.
Ah, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel. Ayan. So first time natin gagawin tong ganitong uh, three sixty view. Medyo kinakabahan ako mga master. Likot eh. Okay lang yan, hindi yan babagsak. Ayan na sina ano, Galaerong Bicolano. So medyo madilim ang panahon. Nako, wala pa naman tayong dalang kapote. Ang lamig, grabe. Ayan, kita ka na oh. Ayan po, nagrerekla nagrereklamo siya kasi hindi raw siya nakikita. Naku po, ang lamig nito. Yan ang mga master. Mukhang malamig.
Ay, mukhang malamig. Mukhang uulan. Malamig talaga. Yan o, si Boss Val Vlog oh. Boss Val Vlog. So alam nyo kapag ano, bago lang kayo dito sa Marilaque, ang sarap talaga dito eh. Mag- mag-enjoy talaga kayo sa view, ayan, sa kalsada. Lalo na sa mga ano, pag kung first time kang aakyat dito, yun talaga yung una mong ma-experience eh. Ang ganda kasi ng ano dito, ng mga kurbahan. Pero, ayan, kakibat nung magandang lugar, delikado. Maraming mga ano dito eh, kamote riders na naglalaro. Yun ang iiwasan nyo mga master. At huwag kayong sumabay sa mga ganon kasi ang laki na yung chance ang madamay kayo. Dun sa mga umaakyat dito na chill lang, ayan, huwag kayo masyadong gumitna kasi marami rito mga nag-overshoot ng mga riders. <clears throat> Parang umaambon na. Ang kagandahan lang talaga dito, kung ikaw, ano lang, ang habol mo, unwind, unwind lang, yan, tamang takbo lang kayo. Yan, mga ganyan, o, mga takbong singkwenta. Hindi mo kailangan makapag, ano, karerahan. Yung iba kasi umaakyat dito, hindi para mag-chill ride. Umaakyat dito yung iba para, ayan, mag-practice ng kanilang mga skills, kuno. Gusto nilang Gusto nilang ma-develop yung kanilang skills. At syempre, totoo naman yung sinasabi ng iba na yung iba umaakyat dito para lang ano, uh, magpa-impress. Maraming ganyan eh. Magpa-picture na maganda, ayan, para meron silang pang profile picture. Ayan, dito po sa Marilaque. Kaya yun, kaka, kakaganon nila, kakaganon eh. Hindi nila makuha yung tamang picture nila. Ayun na. Disgrasya ang inaabot mga master. Ang dami niyan. Yung akala mo ano eh, akala mo may mga pinaglalaban eh. <laughs> Akala mo may pinaghahandaan ng mga major tournament. Ganun lang yan dito ang magiging premium mo dyan dito, dito sa Marilaque, yung ano, yung kung ikaw eh nangangamote dito. Disgrasya, wala nang iba. Wala namang recognition dito eh. Maganda ka sa picture pag natsambahan mo, yung kuha mo na maganda. Pero kagaya nung sniper na ang ganda ng kuha, kaso lang maganda nga yung una niyang kuha, yung pangalawa naman niya, gumugulong-gulong na siya. <laughs> Ayun ang ano, yun ang consequences mga master. Pero kung ang habol mo rito, chill ride lang, mag-enjoy ka talaga dito. Maganda kaya umakyat dito sa Marilaque kapag ano, tamang chill ka lang. Well, dati hindi ko na-experience yung ganyan. Ako rin, isa rin ako sa mga nag-ano eh, naglalaro-laro dito dati eh. Pero hindi nagtagal kasi nga simula nung nag-vlog tayo, eh, nagkaroon na tayo ng kumbaga ano, um, mga content na good, ano, tawag nito, ano yan, awareness content para sa mga riders. Kasi talagang ano, nasaksihan ko rito yung mga grabing disgrasya, no? Dito sa Marilaque. Hindi pa uso yung mga nagba-vlog nun, mga master. Tayo pa lang ang nagbi-video-video nun. Nasaksihan natin yan dito sa Marilaque yung ano, yung mga disgrasyang malupit talaga. Ah, dito meron tayo ditong nakita, dead on the spot na.
Meron tayo dito nakitang disgrasya na dito na binawian ng buhay sa kalsada, kakantay ng ano, kakantay ng rescue. Walang dumating. Ganun po dito dati. Buti nga ngayon na marami na yung mga umaakyat at saka aware na yung mga local government sa mga nangyayari dito. Kahit pa paano, medyo mabilis-bilis na ng konti yung ano, yung rescue dito, no? Halos wala nang ano, wala nang insidente kagaya nung dati. Pero meron pa rin na yun, na binabawian ng buhay. Yun talaga yung mga sobrang bibilis na, na hindi na maganda yung pagkakasalpok nila. Meron dito talaga yung mga kadalasan ng mga ganun ng ganap, yung mga big bikes, mga master. Pero sa mga small C C naman, so, oy, yun oh, tanggal oh. Ano? Uy, grabe to mga master, oh, tanggal oh. Tanggal ang gulong. Nakita nyo yun? Oh, see? Pati four wheels dito. Disgrasya. Chill lang kayo. Sigurado makakarating din naman kayo sa inyong pupuntahan. Kaso hindi talaga maiwasan. No? Kahit na anong sabi natin, kahit na anong mga paalala, mga nakikita nilang uh, mga disgrasya dito, syempre ang tao may kanya-kanyang isip yan eh. No? Hindi lahat ano, hindi lahat kumbaga matatakot. Kasi syempre yung iba talagang hanap adrenaline. Eh, hindi naman natin mapipigilan yun. Nasa isip nila yun, gawin yung gusto nila. Well, sa mga gano'n, mga master, kung ako sa inyo, eh, ingat na lang. Wala na eh, sarili nyo yan eh. Kumbaga, pag nangyari sa inyo yung mga napapanood nyo, edi lesson learned. <laughs> Pero so far ako, mga master, sa tagal na natin umakyat dito, kumbaga, meron din naman tayong mga disgrasya rito, pero hindi kagaya nung isa lang ang disgrasya ko rito na malala, yung binangga kami. Pero after nun, wala na kasi hindi ko na rin hintay na umulit-ulit pa yung mga ganun, no? Talagang triple, triple na yung ingat natin.
Ang ano ko na lang siguro, ang kumbaga may pagmamalaki ko na lang siguro, hindi ako ano, hindi ako yung tipong nagpabalik-balik sa isang kurbada rito. O mabilis magpatakbo, nagbabanking-banking din, pero hindi yung ano, hindi yung ano sa kalsada, yung hayok sa picture tapos pabalik-balik, hindi ganun. Kasi nung panahon namin, hindi naman uso yung ganun pabalik-balik eh. Ang uso dati, long ride, point to point, yung ano, uh, Jariels to ano, Pugon, ganun kami dati. Unahan makarating ng Jariels, ganun lang. After nun, unahan din makababa. Yun yung ano namin eh. Pero, ayan, habang tumatagal, dumadami yung mga riders, yan, nauso na yung mga ano eh, mga pabalik-balik kasi dahil sa mga nagpipicture. Gusto nila makakuha ng magandang anggulo. Yun, ganun po. Totoo naman yun na yung iba talagang kung saan may photographer, nandun yung mga kamote riders na pabalik-balik. Eh syempre, pag may kumalat, may vlogger, o, di ba? Eh syempre, may mga semplang vlogger dito. <laughs> O, ano pa bang aasahan nyo? Di ba? Ang pinagpipiestahan dito yung mga ano, mga uh, kamote riders talaga. Sila talaga. Sila kasi yung mga makukulit eh. Di ba? Oh. Kaya pag makulit ka dito, alam na mga master, bibilangan ka niyan. Bibilangan ka kung ilang balik ka lang. Ganun. Nakikita yan kung nasa alanganin ka na o maayos pa. <laughs> Kaya no wonder, ang dami rito mga video ng mga semplangan. Tapos nagtataka yung iba bakit daw nakukunan. Paano hindi makukunan? Alam na kung sino ang sisemplang o hindi, di ba? Kaya matatimingan ka talaga. Pag ikaw nakita ka pabalik-balik dito, expect mo na yan. Nakaano ka na, nasa radar ka na ng mga vlogger. Lalo na yung sumasagad-sagad, aabangan ka na niyan. Wala naman eh, kung hindi ka magpapapigil. Wala, ang gagawin sa'yo, aabangan ka na lang. No, aabangan ka na lang kumalat. Kaya dun sa mga nagtatanong na bakit na, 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 na ano, tawag ito, na naaktuhan, ganun lang mga master, inaabangan na kasi pasaway eh.
So pag hindi ka pasaway, hindi ka aabangan. Ayan, nandito na tayo sa ano na tayo? Nasa nandito na tayo sa Big C. Ang sarap, di ba? Ang sarap mag-chill ride lang. So, chill lang mga master, oh. Pwede naman eh. Pwede naman makarating. O, tinanggal na nila yung mga bato. Linagay na nila dun sa ano, sa kanal. Nailang ako dun sa big bike na pas pasuray-suray. Ayan, dito po tayo sa small S. Ayan, ito yung small S mga master dito. Dati, nung kapanahunan pa namin. Dito, fatal ang mga aksidente rito. Kasi maganda yung kurbada na to, no? Magkasunod na, ano, na parang S. Diyan, diyan dati may mga naglalaro. Hindi pa uso yung Devil's Corner na yan, tsaka yung Manukan. Fairness, dami rin umakyat, ha. Oh, mga chill ride lang, ah.
Ayan, nandito na po tayo sa isa sa mga famous na ano na spot dito sa Marilaque. Ito ang Devil's Corner kung saan eh dito mga brutal din dito ang ano, ang disgrasya. Dito maraming ano, maraming disgrasya rito mga master kasi dami nagpapasikat dito. Tsaka dito dito nila sinasagad yung sarili nila kasi maganda kuha nila dito. Ganda ng anggulo ng camera diyan eh. Ah, hindi na rin, nagpapatakbo rin ako ng matulin dito dati. Dati, no, mga talagang wala pa akong pakialam. No? Nung ano pa, may kasabihan pa kaming eh, happiness is in the corner. <laughs> Talagang every Sunday yan, alam na mangyayari dyan sa amin. Ayan, nandito na tayo sa Manukan. So, tatambay na tayo dito muna sa Manukan, no? Okay, ayan oh, mga master, oh. May rumble strip na, oh. Ayan, oh. May rumble strip na sa Manukan, oh. Ayan po, meron na dito ng rumble strip. Pero wala rin yung rumble strip na yan. <laughs> Ah, ang bigat. Nakaano ka pa? Nakasakay ka pa eh. Ha? Ayan, oh.
May pant, ano na ako, yung pang short. <laughs>
<laughs>
Madulas eh.
Ha?
Madulas. Ayun, dumulas doon.
Dumulas yung upo ko. Tapos eh, dumulas tas hindi ka pa bumaba.
Kaya sa may unahan. Hindi ako bumaba kasi nakatukod ko. Inantay kitang mauna. Kasi kapag hindi ko siya, pag umalis ako, babagsak lahat.
Hindi ah.
Babagsak lahat. Kaya pinauna kitang bum- bumaba.
Nakat nakatungtong ka pa eh. Kaya ang bigat eh.
Hindi, kasi naka ano to, naka,
Ba yan? Bal, di mo nakita, Bal. Bal, wala kang video namin, sumemplang kami, oh.
Timpla kami dyan, oh.
Paparada kami, sumemplang kami. Ala na, wala kang video, Bal. Paano ba naman yung angkas ko ang bigat? <laughs> Joke lang.
Ah,
Oo. Tumba kami. Kitang-kita sa video, naka three sixty pa. Pat Ayun, oh, dumulas, oh. Nakita mo ba? Nakita mo? O, tingnan natin, review natin, ha. Am
Nag-equal lang anak ang ka.
<laughs> Hindi ka nakape?